Hello guys, once again, welcome back to my channel and this is uh, Joaquin Vlog. At guys, uh, kumbaga napadaan na po ito guys, at uh, pero bago po lahat, ngayon po pala ay uh, August two at uh, six in the afternoon. So guys, kumbaga meron lang po ipakita sa inyo guys kung uh, kailan po kibali ang mag-addition po, kung ito po ba ay uh, kagandahan, kagandahan po sa ating paningin. Dahil uh, sa panahon kasi ngayon na medyo tagulan, medyo dapat po eh, kunti ingat po tayo, lalo na po sa ating mga drainage, sa ganun guys ay uh, mapaayos po ang kailang pagdaloy. So, Ah, uh, sa ngayon guys, meron po sa pakita sa inyo guys, at kayo na po ang kibali mag-decision or, or uh, kung ano man ang inyong idea na ito ba ay karapat-dapat o hindi. Kumbaga, disclaimer lang guys, ito po ay uh, wala pong halong mga anumang mga bahay na hindi kagandahan, kundi ito ay uh, this only uh, amusement lang, kumbaga uh, isang uh, ano lang, isang uh, advice lang. Sana po ay mabigyan po ng kagad ng pansin. Sa ganun naman po guys, ay tuloy-tuloy po ang uh, pag-unlad po ng ating bayang Pilipinas. Okay, ito guys, pakita ko sa inyo. Alright, so ganyan po siya guys, oh. Ito po po guys ay isang alagusan po galing po ng uh, pinakalapit lang sa may Floridablanca. Ay ito po kibali ang kanyang uh, ultimate drainage ng uh, tubig. At sa, sa side lang po ito kibali ng uh, P M S guys. Ito po guys, pakita ko guys. Yan, yan po ang uh, P M S. At kaharap po yan ng isang highway na po. So, ito guys, pakita po siya guys kung uh, paano po ang sitwasyon po dito sa ating uh, labasan po ng tubig guys, na medyo hindi po talaga kagandahan guys ayon sa akin mga observation guys to. Kung nakita po niyo pa guys, dito pa lang ay makita po natin guys na meron na po talagang kunting pagbara, ano po. Yan po siya guys, oh. Isang mga grupo po ng mga damuhan na medyo nakaharang po sa oras ng uh, pagdaloy ng tubig. Laking abala po nito, dala nga po na hindi po sa talaga totally dire-diretso. So medyo naka, nakapagbigay po ito ng uh, uh, abala or uh, problema sa mga duma dumadaan po dito guys sa oras na bumabara po ito. So, tingnan niyo guys, oh. Mula po dito sa tayo guys, ganyan po ang ating makita. Na talagang naharangan po talaga ito ng mga damo guys. At since uh, ano po ngayon, medyo tag-ulan na po talaga, ay uh, malamang sa pinakamadaling uh, ato pong atin po makikita guys, sa ganun po talaga medyo bumabara. Dito pa lang guys, oh, tingnan guys. Dahil meron po kasing uh, daanan dito. Ito po ay uh, kumbaga parang tawiran po kung sakasakaling tayo po ay mupunta po sa kabila. Anytime guys ay pwede po tayo makapagtawid po dito sa magitan lang po ng mga ilang hakbang lang po. Hindi na po tayo kailangan umikot pa doon sa may uh, highway para makatawid lang po. So ito pa kailangan ginagawa guys, oh. Yan po ang uh, kibali entrance at saka exit din po kasi ano, didiretso lang naman siya. So ang laman po ng aking video guys is uh, ganito lang po guys, oh. Ito po mga basura guys na galing po doon sa may itaas na hanggang sa guys, dahil may kalakasan po kasi ang pag-agos ng tubig. Eh dito pa lang po mga sir and ma'am ay makikita po natin na buwabara na po. Isang uh, dahilan kung uh, ito po ay uh, malamang magdulot ng uh, hindi kagandahang asal sa atin pong sitwasyon, lalo na po sa may area na medyo mas mababa. So titignan niyo po guys, oh.
Ganyan po ang kanyang sitwasyon. Dito pa lang po talaga ay bumabara na po ang maraming basura na medyo naka, nakaabala o nakaharang na po dito sa may drainage. Dahil nga po talaga, na banda dito guys, medyo makipot po kasi ito. So po, kung nakikita niyo po guys, oh. Maliban sa makipot na siya, eh, medyo mas mababa po yung kanyang tulay. Nakalevel lang po kibali halos sa may daanan po to. Yan po ang dadaan na sinasabi ko po guys. So, ayan, oh. Yan, yan po siya. Kibali highway na po yan guys. Oh ha. So, ibig sabihin guys, kapag ka sa oras na pag, uh, pagtuloy-tuloy po ang ating tag-ulan, para pagbagsak po ng tubig galing po sa ating uh, kalangitan, malamang magka-clog pa lang po dito pa lang sa itaas. How much more kaya guys kung halimbawa ay uh, medyo babagsak pa ang may kalakihang ulan, malamang uh, magsanhi po ito ng uh, kalakihang damage po. Malamang uh, itong tulay na to, pwede niya itong sirain kung talaga hindi na po talaga niya kakayanin at may kalakasan na po talaga ang pag sa tubig. So sa kabila naman dito guys, medyo okay lang siya dahil uh, kumbaga eh, para bagang ang nangyari ito guys, train na pala to, para nasasala siya dito pa lang guys sa may tulay na ito. Ganyan po siya guys, oh. Dito pa lang eh nababara na po ang uh, mga basura ng, ng uh, iba't ibang uri ng mga basura na hindi po natin hindi po alam kung saan po ito mga galing. Pero since uh, dahil nasa uh, San Anton po tayo guys, malamang ito ay galing siguro sa may itaas, sa may bandang Florida po siguro, or uh, any parts of uh, any uh, any place of uh, barangay in Florida. O, ganyan po ito guys, oh. Dito pa lang halos bumabara na po siya. At uh, pagkatapos niya ito guys, sa ganun na po siya. Pagdating po dito, medyo may kalinisan. Dala nga po talaga ng uh, eh doon pa lang sa area nating nakukunan kanina, eh nasasala na po siya. Kaya malinaw po dito ang kanyang paglabas po ng tubig. Bagkus guys, eh pagdating naman doon guys, yun na naman ang sitwasyon, no? Bumabara na naman. Dahil meron naman kasi mga damo na nakaharang po dito. At i- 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 kung isusumayin po natin guys, pagdating po na sa dulo guys, gano'n naman, no? May basura naman doon. Bagkus yun na talaga pinaka-highway. Basura naman ulit guys, oh, na medyo nagkakalag na naman sa banda doon. At yan po ay papunta na po doon sa may ibaba. Sa may uh, San Anton na po talaga, sa may uh, katapat po yun kaya ang, uh, ang bago po nating uh, police station area. Dire-diretso po doon guys. Aha. At uh, sana po ay ito pong area to guys, mabigyan po ng pansin na sa ganun guys, at uh, hindi na po talaga ito magdulot pa ng anumang mga pinsala sa atin pong mga mamamayang Pilipino. Okay. So ibalik lang doon sa may uh, maraming basura guys. Alright. So kayo na po kibala mag-desisyon guys. At uh, makapag uh, makapag uh, bigay man lang ng karagdagang impormasyon na sana po ay mabigyan po ito ng pansin sa ating panunungkulan ng uh, ating pong ating pong uh, barangay, at uh, sana po ay ma mahakot na po ito at ma mailagay sa karapat-dapat po niyang kalalagyan. Nang sa ganoon naman eh maging malinis po ito at uh, maging uh, hindi na po siya uh, hindi na po siya maaari pa makapagpinsala po ng ating baryo o ng ating area. Malaki po ito guys, oh. Tingnan niyo guys, oh. Hindi po biro ang basura ito guys kung ating po ipakita, oh.
Oh, bagkus meron pa mga damo-damo sa, sa tabi-tabi na isang nakaharang pa rin, pero pagdating po talaga guys, dito na po talaga siya nagka-clog na po talaga or bumabara. Dala nga po talaga sa hindi na po kinakaya ng uh, maliit na na tulay na to guys na makapasok sa ilalim kasi masikip na masikip na po sila. So ang nangyari guys ay medyo bumabara na po talaga. At uh, sana nga po lang po ay uh, mabigyan po ito ng pansin. Uh, ulit-ulitin ko po na sana na may uh, at nang sa ganun ay hindi po ito makapagpinsala ng atin pong barangay or barrio. At uh, since na-cover ko na po lahat guys kung ano po sitwasyon dito, uh, hanggang dito na po ang aking video. And once again guys, ay uh, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like and share and follow. Nang sa ganun guys, tuloy-tuloy po ang ating uh, pagkuha ng video sa mga lugar po guys na hindi po talaga karapat-dapat sa paningin o magdulot po na maaari ng uh, problema or uh, karagdagang mga sakuna sa ating pong baryo. So ba bago pong lahat, sana ay maiwasan po natin nang sa ganun naman ay uh, tuloy-tuloy po ang ating uh, pamumuhay ng matahimik kahit tayo po ay medyo nahirapan sa ating pamumuhay na pang-araw-araw. At uh, hanggang dito lang guys, at uh, ito nga pala ang inyong small content creator, walang iba po kundi si Joaquin Vlogs. Thank you and bye-bye. God bless.